Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Washing machine, T V, manok at iba pa. Tampok sa kakaibang Bring Me Challenge ng isang cafe sa Cebu. Sea lion na todo hataw sa igiling-giling trend, kinaliwan online. Isang K-pop fan viral matapos mag-shampoo sa isang water-themed music festival. one hundred twenty pesos na sahod kada araw ng street sweepers sa Navotas, binatikos online. Counter-Strike players, mas mabilis ang decision-making skills batay sa pag-aaral. At sa trending showbiz balita, Japanese fan ni B T S Jin, posibleng maharap sa sexual harassment charges matapos halikan ng K-pop star. At romance drama film na A Walk to Remember, magkakaroon ng remake. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Bring Me! Isa ito sa mga paboritong pambatang laro na madalas bumida sa mga birthday party. Pero ibahin niyo raw ang Bring Me Challenge ng isang cafe sa Cebu. Para kasi sa dalawang libreng rice meal, kailangan magpaunahan sa pagdadala ng washing machine. Ang tanong, may nanalo nga ba sa kwelang promo na ito? Alamin ang sagot sa report ni Arnold Herrera.
Ano ang kaya mong gawin para sa Spam and Kimchi Fried Rice at Box Silog? Para sa dalawang customer na ito, kahit pa magdala raw sila ng washing machine. Yan lang naman kasi ang isa sa napakarami pang kakaiba at kwelang pakulo ng cafe na ito sa Argelo sa Cebu. Kung gusto mo raw kasing manalo ng libreng meal, dapat handa kang kumasa sa kanilang limited time Bring Me Challenge. Kahit pa ang ipadala sa'yo, ikaw mismo ay mapapakamot ng ulo. Mapa flat screen T V, washing machine, Cabinet, sofa, hollow blocks, o buhay na manok man yan, syempre kayang-kayang tapatan at sakyan ng kanilang mga customer na may parehong taglay na kakulitan. Dahil sa kakaibang trip na ito, talagang pumapatok at agad nagva-viral ang kanilang marketing strategy na humahakot ng libo-libo o di naman kaya ay milyong views at interactions online. Maliban sa nakatatakam na rice bowls, pwede ring mabili rito ang ilang pasta dishes, pika-pika, sandwich, gayon din ang kape at milkshakes, perfect para sa mga estudyante. Batay sa kanilang Facebook page, nagsimulang umarangkada ang kanilang viral Bring Me Challenge nito lamang Enero. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, tila hindi na lang mga netizen ang sumasakay sa nauusong igiling-giling trend dahil pati hayop ay game na game rin sa gilingan. Tulad na lang ng isang sea lion na ito mula sa isang water adventure park na todo giling kasama ang ilang staff. Ang trending video na pinusuan ng maraming netizens, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Tiyak ay marami nang napadaan sa inyong F Y P ang nauusong igiling-giling trend kung saan napapasabak sa paggiling ang mga netizens. Pero hindi na lang mga netizens ang sumakay sa trend, kundi pati na rin ang mga hayop. Tulad na lamang ng sea lion na ito sa isang marine theme park sa Subic, Zambales.
Order nga po ng giniling.
Makikita sa video na in-upload ni Ruth Livelo ang tila enjoy na enjoy ang sea lion na si Sophie na makigiling kasama ang ilang animal trainers. Ang video na iyan ay kinaliwan online ng netizens at sobrang nakyutan din kay Sophie. Ang cuteness na hatid ng sea lion na yan ay mayroon ng sixteen point two million views at pinusuan na ng two point three million hearts sa TikTok na mayroon pang six hundred thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, pumuntang fresh, uuwing fresh na fresh. Ganyan ang trip ng isang K-pop fan na ito na dumalo sa isang water-themed music festival kamakailan. Imbis kasi na makijam sa concert at i-enjoy ang basaan, aba, nagawa pa nitong mag-shampoo ng buhok sa mismong venue. Panoorin ang viral video sa report ni Millie Borja.
Good vibes ang hatid sa social media ng K-pop fan na ito matapos mag-viral ang kanyang video kung saan siya ay nag-shampoo ng buhok habang nasa Water Bomb Festival sa Quirino Grandstand. Ang babae sa video ay kinilala bilang si Marge Choi. At ayon kay Marge, hindi niya ito pinlano, ngunit bigla niya lang naisip na gawin dahil sa matinding buhos ng tubig sa event. Kwento nito, habang naghihintay ng susunod na performers, medyo mahaba ang set ng D Js at sobrang lakas ng pressure ng tubig sa bawat water bomb moment. At dahil mas lalo pa silang nabasa, bigla niya raw naalala na may shampoo siyang dala sa loob ng kanyang bag. Kaya mukhang perfect timing daw ito para subukan ang kakaibang trip. Dagdag pa niya, matagal niya nang naisip kung posible bang mag-shampoo sa ganitong klaseng event. At sa huli, siya rin ang nakasagot sa kanyang tanong. Dahil dito, maraming netizens ang natawa at natuwa sa kanyang trip. Hirit ng ilan, ang daming tao. Bakit wala man lang nag-abot ng conditioner at sabon? Biro pa ng isa, sa susunod huwag na raw sa bahay maligo. Dapat sa venue na with your idols. Dumalo si Marge sa parehong araw ng festival February twenty-two at twenty-three upang suportahan ang mga female Korean artists tulad nina Jessie, Hyolyn, Kwon Eun-bi, Lee Chaeyeon, Sunmi at Hwasa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, noon, ang paglalaro ng video game sa mga kabataan ay madalas ikinakabit sa katamaran na ito raw ay ubos oras at wala raw katuturan. Pero pinatunayan na ng panahon na ang paglalaro ng esports o mga mobile game ay bagay na nangangailangan din ng husay at practice gaya ng ibang nakasanayan nating sport. Ayon nga sa isang pag-aaral, ang paglalaro pala ng video game gaya ng Counter-Strike ay nakakapagpabilis ng decision-making skills ng isang individual. Sa paanong paraan naman kaya? Alamin natin yan sa report ni Rose Babiera.
Hindi na mawawala sa ating henerasyon ang mga stereotype sa grupo ng mga kabataan na nalululong sa paglalaro ng mga video game. Kadalasan kasi, kung hindi napapabayaan ang pag-aaral, hindi na nauutusan ang mga bata na ito kapag nagsimula na ang laro. Hindi na nila namamalayan ang oras at buong araw na pala silang nakakulong sa kwarto. Ngunit, nitong mga nakaraang taon, nakita ang pag-usbong ng e-games at kinilala na bilang opisyal na sport o e-sport kung tawagin. Nagkaroon na rin ng mga international tournaments. Marami na rin ang tumatangkilik at kumikita sa pagsistream nito. At kalaunan, nakitaan na rin ito ng mga benefits sa mga manlalaro. Gaya na lamang ng isang pag-aaral na pinamagatang The Psychology of Counter-Strike, kung saan napag-alaman na ang paglalaro ng Counter-Strike, isang multiplayer tactical first-person shooter video game, ay nakakatulong sa cognitive skills ng mga manlalaro.
Ayon sa pag-aaral, nakitaan ng mga veteranong manlalaro ng mas mabilis na decision-making skills kaysa sa mga baguhan sa laro. Ibig sabihin, dahil sa matagal at patuloy na paglalaro, nasasanay ang utak ng mga Counter-Strike player na gumawa ng mga desisyon sa mabilis na panahon na may accuracy. two hundred thirty players ang sinuri sa pag-aaral na ito at lumabas na ang mga seasoned o experienced players ay may reaction time sa paggawa ng mga desisyon ng eighty-eight point nine four percent na mas mabilis sa mga average players. Ang skill na ito ay nakikita ng mga eksperto na magagamit din sa realidad o mga real-life situations. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, umani ng samut-saring reaksyon ang social media post ng lokal na pamahalaan ng Navotas kamakailan tungkol sa isang job hiring. Naghahanap kasi ang lungsod ng kanilang bagong street sweeper. Pero ang nakaagaw sa atensyon ng netizens, ang sahod sa naturang trabaho na one hundred twenty pesos lamang kada araw. Ang buong istorya alamin sa report ni James Galange.
Sa muling pagpasok ng summer season, muli na namang mararanasan ng mainit na panahon na tiyak marami na namang manggagawa ang mas mahihirapan, lalo na sa mga trabahong kailangan suungin ang katirikan ng araw, tulad na lamang ng mga traffic enforcer, street vendor at maging ang mga naglilinis sa kalsada. Kaya naman, ganun na lamang ang galit ng mga netizen sa isang job hiring ng lokal na pamahalaan sa Navotas na naghahanap ng nais mag-apply bilang street sweeper. Paano ba naman kasi ang sahod para sa naturang trabaho, one hundred twenty pesos lamang kada araw, bagay na nagpataas ng kilay ng mga netizen. Ayon sa ilan, kulang na kulang raw umano ang naturang sahod, lalo na sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin. Sa una kasi nitong post, ito ang nakalagay sa kanilang arawang sahod na agad pinatakte online at umani ng samot-saring reaksyon. Ngunit matapos ang pangangalampag, binigyang linaw na rin ng L G U ng Navotas ang naturang job offer. Ang one hundred twenty pesos per day pala na sahod ay katumbas lamang ng tatlong oras na pagtatrabaho, isang oras at kalahati sa umaga at isang oras at kalahati naman sa hapon. Bukod pa rito ang nakapaloob na benepisyo tulad ng bayad na overtime at G S I S Accident Insurance na may maximum amount na one hundred thousand pesos. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, halos isang taon na rin ang nakalipas mula nang magpa-hug event ang B T S member na si Jin. Pero ang isang fan na dumalo rito, pinaiimbestigahan ngayon dahil sa kanyang ginawa ng makalapit sa Korean Idol. At ano nga kaya itong two thousand two hit romance drama film na magkakaroon ng remake? Ang mga kasagutan, tutukan sa report na ito. Posibleng maharap sa sexual harassment charges ang isang Japanese fan ng B T S member na si Jin dahil sa umano'y paghalik nito sa K-pop star ng walang pahintulot. Nangyari ang insidente noong nagdaos ng hug event ang singer sa Seoul matapos itong ma-discharge sa military June last year. Maraming army sa fans ng Bangtan Boys ang di nagustuhan ang nangyari at naghain ng criminal complaint laban dito. Batay naman sa ulat ng Songpa Police Station, nasa edad fifties ang babae na ipinatawag na raw para magpaliwanag tungkol sa insidente. Ngunit tumanggi umano itong humarap sa kanila. Lumalabas na ibinahagi pa raw ng naturang fan sa isang vlog na dumampi ang kanyang labi sa leeg ng Korean singer. Si Jin o Kim Seok-jin ang oldest member ng B T S. Samantala sa iba pang balita, isa ka ba sa mga sumubaybay sa pelikulang A Walk to Remember na pinagbidahan ni Mandy Moore at Shane West? Ang hit romance drama film na inilabas noong two thousand two, magkakaroon ng remake. Ang bagong version ng pelikulang hango sa nobela ni Nicholas Sparks bubuuin sa ilalim ng Monarch Media kasama pa rin ang original film producers na sina Denise Di Novi at Hunt Lowry. Sa ngayon ay wala pang ilabas kung sino ang magiging direktor ng pelikula. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.